Short stories dito sa bansang Hungary. Bali nga niyo, kaka-out nga lang pala natin dyan. Bali one thirty to ten p m nga palang schedule natin. Dito bawal ka malit ng uwi. Wala ka nitong maliit na pula, hindi ka nga makakapag-out. Yung mga katrabaho namin dito, kadalasan nga, karamihan nga kung hindi senior citizen ay napakabata naman, seventeen years old. Ang mga kabataan nga dito ay nagsa-summer job kapag kabakasyon nila. Ang kagandahan nga dito sa company namin ay bawal ka malit ng uwi. Kung ang schedule mo ay one to ten ay dapat saktong ten ka mag-out. Ito ang good news dito sa bansang Hungary. Kung ikaw ay papasok ng Sunday, may plus fifty percent off sa sahod mo. At kung schedule mo naman ay one to ten p m, may plus fifty percent off sa sahod mo. Take note, araw-araw yun ha. Kung ang schedule mo naman night shift, katulad ng ten p m to six A M, aba, may plus thirty percent ka araw-araw. At ito ba ang kagandahan nga dito sa bansang Hungary na hindi mo mararanasan kahit saang bansa or sa Pilipinas, na ang day off mo sa loob ng isang buwan ay walong beses ka magde-day off, di ba kaganda? At dahil nga niyo malapit nga lang yung pinapasukan namin sa trabaho sa accommodation, kaya naman nilalakad lang namin ng fifteen minutes. Kung napapansin nyo, ay napakadilim nga pero safe na safe ka dito. After fifteen minutes nga ay nakarating na nga ako sa bahay sa accommodation namin. Grabe, halos dalawang linggo pa nga lang ako dito sa bansang Hungarian. Abay, feeling ko nga ay nananaba na ako at medyo namumuti na nga. Uy. <laughs> At bago nga ako pumasok sa trabaho ay nagsasayang at nagluto na nga ako ng ulam. Para pagdating ay initin ko na lang. Bali pangatlong init na nga ito. Charot. <laughs> Ganun naman talaga ang O F W. Habang hindi panis, initin mo lang ng initin, pwedeng pwede pa yan. <laughs> Ito nga yung ulam ko, tinolang may repolyo. Wala kasi akong mahanap na papaya dito, kaya naman repolyo na lang ang aking nilahok. Siyempre, pagka uwi, hindi mo dapat kalimutan na mag-update ka sa asawa mo. Alam mo naman kapag malayo kayo sa isa't isa ay mag-overthinker kayo parehas. Charot. <laughs> Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na sa Europa. Tikman ang lamig at yelo dito. <laughs>